Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
No, nalipad na yung mga ibon. Madaming tao. Kahit hmm, ang God. Nagliparan na sila. Yun, umuwi na sa bahay nila.
May ilog, oh. Ang cute ng ilog. O, diba? Dito sa kabukiran, may tubig at ilog. May tubig sa sapa. Hmm? Sa kabukiran, sa aming bukid. Malamig ang panahon. Andun yung kasama, kasama ko, nag-exercise sila. <laughs> Dalawa pa lang sila. Saan na kaya yung iba kong mga kasama? Bakit wala pa? Daming orchid sa loob. Ayun, ang mga babae naglalaro ng hula hoop at saka skipping rope. Dalawa pa lang yung kasama. Ah, dami na nila. Kaso nag-iikot pa sila.
Hindi na <laughs> si ate. <laughs>
Isang araw sa birthday niya, sabi niya. Ah? Isang araw sa birthday niya.
Pero nung sa Saudi ako, payat na payat ako. Walang inom kasi dun eh. Walang kanin, kubos lang.
Tara, Bli.
Sarap.
Daming bulaklak yung gumamela ngayon, no? No? Ganda. Madilaw na gumamela.
Sabi ko kay ayoko na lang sumama, ikaw na lang.
Oo. <laughs> Nung ano nga, hinanap ka namin eh.
Ano bangon ko?
Nung Sabado, doon kami sa P S C C. Hinanap ka namin. Saan sila, Abli? May pasok daw. Yala, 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 yala. Nagbike nga kami. Ngayon, magbike sana ako.
Ay, hindi ka na.
Ay, so, wala, ang ganda ng bulaklak. Ng gumamela. Oh. Ganda. Dapat iniba-iba kulay, no?
Meron di ba may pula niyan?
May pink, di ba? May pink yan eh. May pula. Tapos may puti. Ayun ang araw, oh, lumabas na.
Meron araw.
Oo. Si Haring Araw, lumabas na. Harap ka na, camera. Ayun yung kambal ko nga. Ngayon, ngayon lang kami nagkita. Ito yung matagal ko na hinahanap na kapatid ko.
<laughs> Joke.
Magkamukha kami. Oh, di ba? Magkamukha kami. Nangarap. Oh, di ba? Ito yung kapatid ko eh. <laughs> Ala. Mamaya pag ano, maganda rin oh. Chinese garden yan, di ba? So, i-ano natin. An, bulaklak na maganda. Violet. Ganda ng araw, no? Palabas lang ba ng araw?
Palabas na.
Sunshine. You're my sunshine. You are my sunshine. Sundan natin sila. Maris. Oh, ba't bumalik si Maris? Ha? Ano yan? Ah, magpicture? Oo nga. Sayang.
Maganda sana kung magpapatugtog sila, no?
Di, nagpatugtog pa lang kanina. Kakapatay lang. Ha?
Sige.
Sige, sige. Si Maris, nakailang ikot ka na? Ha? Oo.
Yung daanan namin may ano, may nagsusumba doon marami. Sa may Catholic Church doon sa ano.
Saan? Hindi, dyan. Pwede naman magsumba dyan. Oo.
Mamaya, pag-ikot natin, zumba tayo para pawis.
Oo.
Mas pinapawisan kasi ako pag nagsusumba kasi yung paa ko, hindi makatagal na tumatakbo.
Oo. Ah. Pero kanina nagtakbo ka. Oo. Ay, ganun din naman ako eh.
Alay. Alay lakad si Ate Maris.
Oo. Ganun din naman ako. Hindi ko rin kaya lahat ng takbo. Sarado yung Chinese garden, no? Ganda rin kaya yan sa loob. Ah, pwede palang pumasok dyan. May mga saan. Tara. Babalik, ikot pa ba tayo? Hindi yata eh. Ha? Oo. Dito lang siguro ang open. Ganda rin dyan sa loob. Marami yatang ano dyan eh. Hmm. Good morning. Dito kami sa Luneta, oh. Nagja-jogging kami ng mga kasama ko. Ayan, magpapayat daw kami. Kasi oh, yung kasama ko, tingnan mo. O, diba? Hindi naman malaki. Tama lang. <laughs> Malikot yung camera ko. Ikot-ikot lang kami. Nasaan na sila? Oo, dami nga yan kanina eh. Kalapati. Ayun yung bahay nila, oh. Daming bahay ng mga kalapati. Mm. Mga bahay ng mga kalapati yan.
Kulay green. Kulay green yung mga halaman. Kailangan saglit. Video to. Ah, ah, saglit lang ha. Ganda ng kulay. Oo. Oh, ang ganda ng kulay. Teka lang. Oo. Sunset ba? Sunshine. Halika na. Dito. Ma against the lights dyan. Against the lights dyan. Ano kami nag-exercise. Pahangin-hangin kami ng mga kaibigan ko. Ayan. Uwi na ako.
Bahay kubo. Yung lumang bahay, panahon pa ng Hapon. Ayan o, oh, barracks nila.